What's up mga ka-Planet Mars, no? Ngayon ay July, July ito ngayon pre, no? July twenty-four. Ah, June twenty-four, sorry. June twenty-four, two thousand twenty-five. So ngayon guys, yung gagawin natin ngayon is maglalagay ng wood planks. Wood planks ang tawag dito guys. Diba? So lalatagan natin ito hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo guys, no? Target natin matapos to bukas. July twenty-five. Ito ay mid na. Galing pang santo pre. Galing Galing pa yung pangbansa to pre, no? Ganito yung tsura niya guys. Yan. Yan, kabila naman meron siyang parang lock. Parang ganito lang yan guys. Yan lang. Parang ganito lang yan eh. Yung kabila is my groove. Then yung kabila is my lock. So pagtatagpo mo yan sila guys. Parang ganyan. Medyo mahirap. <clears throat> Papaliwanag natin na maganda. So yan, nakalatag siya. Ito may groove. Then ito meron siyang lock. Ang tawag po dito pre?
Titi, titi.
Eh gagi, titi daw guys. Ngayon, papasok natin siyang ganyan guys. Para hindi siya maghiwalay. Hindi katulad ng iba dyan, kunting pagsubok lang, maghihiwalay agad. Dito sila, habang buhay, nakadikit yan silang dalawa. O, di ba? Kita mo? Ganyan na sa kay ka-easy. Ganyan lang ka-easy kabit yan guys. So ngayon, target natin, bukas matapos to para makasingil na tayo. Makasingil na tayo kay Elon Musk. Sobrang init pa rin dito sa Planet Mars guys. Ayan ah. Pinapakitaan tayo ni Paring Celestial pre. Yan o. Binabanatan ni Paring Celestial guys. Palagi kami nasa center line. Nakikita yung pitik na to. Ito yung guhit na to guys. Yan, yung pitik na yan. Kailangan palagi nakatama yung kanto niyan eh. So, yan, kunting pukpok. Para maghiwal, hindi na sila maghihiwalay. Silang dalawa lang merong forever. Tayo nito, wala talaga tayong forever guys. Palagi na lang tayo niloloko. Palagi na lang tayo nasasaktan. Walang kasawa-sawa. Pero okay lang yan guys. Kung saan sila masaya, susuportahan natin sila. Ang importante, hindi natin sinisira yung buhay nila.
So, ayan na nga guys, no? Nakadikit na silang dalawa, no? <laughs> Dikit na dikit, ano? Yung groove. Okay. May awang man konti. Then, babanatan agad dyan ng air nailer. Guys, no? Tawag dyan guys is air nailer. Yun. O, di ba? Ayan, di ba ala yan guys? Di ba? Ganun lang kasimple yan guys, oh. Yung bala naman ng air nailer natin guys is ito yon. Ito yung F twenty. F twenty to pre, no? F twenty-five. F twenty to guys. F twenty ang tawag dito. Yan. Ito naman yung medyo malaki-laki. Mahaba-haba pala, F thirty. Di hamak na mas mahaba yung bala na to guys. Ngayon, nilalagyan namin ng glue para naman matibay. Hindi siya basta-basta mabaklas. Paulit-ulit lang yan guys. Latag, ipasok yung, ano pre, pasok yung, huwag naman ganun.
Titi.
Ipasok yung lock, then sabay pukpuk para dumikit yung bawat isa. Para magkaroon na sila ng forever. Ayan na nga guys, no? Ulit-ulit lang yan guys. Ganyan lang maglagay ng planks. Maraming klase yan guys. May planks na parang P V C. May P V C planks. Ito naman ay wood planks. Galing pa yata tong Taiwan. Thailand, Taiwan. Thailand pre, ano?
China to.
Ha?
China siguro.
Thailand eh. Thailand naman yata yung uh, ano na yun. Yung kabila guys, hindi namin napakita yung kinabit namin sa kabila. Tapos na din, tapos na din siya. Pero bukas, bibidyoan pa rin natin. Nakabalot na siya ng polyethylene kasi bawal magasgas. Yan. Yan guys, no? Nakalima na kami. Anong oras pala ngayon is alas sais ng umaga. Ah, alas alas otso. Alas otso ng umaga. So hanggang alas diyes. Eh sigurado may accomplishment tayong magagawa.
Diba? Mahirap-hirap nito guys, yung mga siruho na lang, yung maliliit. Yan ang pinakamahirap. Mga sulok-sulok, kagaya nito. Yan, mga sulok-sulok na yan. Tsaka yun. Yung mga sulok-sulok nito guys. Parang maliliit na siruho guys. Yan ang pinakamahirap dyan eh. Masi maselan. Ang dami pang wire guys. Hindi natin alam kung anong saan nilalagay yung mga wire na yan. Dinadandaan lang guys, baka kasi masira eh. Ayan. Ano guys? So update ko na lang kayo pag matapos to. Bibigyan na lang natin to ng video mamaya pag natapos namin. So hanggang dito na muna guys. Tiyaga-tiyaga lang muna. Sabi nga ni Lord, kapag walang tiyaga, wala ring nilaga. Kapag meron tiyaga, meron tayong nilaga, di ba? Kaya, ano nga tayo? Tiis-tiis lang muna. Hanggang sa muli guys, good morning. Mamaya, video natin lahat to. Nang sa ganun, ma-update ko naman kayo. Thank you.